Isang magandang umaga naman mga Chuki, and for today's vlog, magagawa tayo ng ating breakfast dahil kagigising lang natin. So, ang gagawin natin very simple lang mga Chuki. Meron tayong dalawang pirasong itlog dito at ilalagay natin dito sa ating lagayan. And pagkatapos natin siyang ilagay yung ating itlog, maglalagay tayo ngayon ng gatas. So sa gatas, tantahin lang ninyo kung gaano kadami yung gusto ninyo. Depende sa dami ng inyong gagawin. Pagkatapos maglalagay tayo ng all-purpose flour ng 3 kutsara muna. Okay. Mag-add lang kayo ng konting, konting salt. At saka natin siya pahaluin muna yung ating mixture. Okay. Kung meron kayong panghalo na whisker ba tawag nila doon? Yung whisper, yung wish, yes. Pwedeng gamitin ninyo yon. Pero kung wala naman, pwedeng tinidor naman ang gamitin ninyo. Whatever lang yung available sa ating kusina. Huwag nang maghanap ng wala. Kung pwede niyong kamayin, kamayin ninyo. Okay? So, batil-batilin lang hanggang sa ma-check ninyo kung gaano na siya kalapot. Okay? So, since yung mixture natin is hindi pa siya malapot, magdadagdag pa tayo ng konting flour. So, total of 5 tablespoon ng ating flour. And then, continuous lang natin siyang haluin. Ayan mga chuki. Ngayon, pagka tapos nyo siyang i-mix, i-rest muna natin siya ng mga 5 minuto. And then babalikan natin siya para bumaba yung kanyang bubbles. And then saka natin siya haluin ulit. Okay? There we go mga chuki. Bubuksan na natin yung ating kalan sa very low lang siya na fire. Okay? Sa mahinang apoy lamang. Okay, yan. So, and then lalagyan na natin yung ating kawali. Kawali, ito ay non-stick na ating kawali. So, mababa lang dapat yung apoy at huwag mabilisan kasi madaling masunog yung ating dough, okay, yung ating mixture. So, ipapakita ko muna sa inyo, ito na yung ating mixture after few minutes natin siyang iniwan, tapos minix natin uli. Kasi kailangan mo muna siyang iwanan kahit mga 3 to 4 minutes, and then balikan mo na siya. Ayan na siya, nawala na yung mga buo-buo. Kahit ang gamitin mo lang din ay tinidor, okay lang yan. Kung wala ka naman yung pang whisker, okay? So, ayan. Ngayon naman, pag mainit na yung ating kawali, pwede nyo nang ganyanin ng kamay nyo pagka alam ninyong mainit na siya. Okay? Mas lalo nyo pang hinaan yung kanyang apoy. Okay? So, mas lalo hinaan ko na siya. Okay? And for the now, pwede ninyong gamitin ng olive oil. Lalagay nyo lang sa pinaka-center para mag-spread. Or pwede rin kayong gumamit ng butter. Okay? Kung ano yung available ninyo sa kusina. Okay? Butter okay lang din, or oil. Ordinary oil kung wala namang olive oil kasi may kamahalan yung olive oil. And then maglalagay na kayo ng dough or ng mixture hanggang sa makover ninyo yung ating kawali. Okay? So, ganyan lang siya. Medyo i-ano ninyo para gumala yung ating dough. Kasi malapad kasi yung ating kawali. So, kailangan natin siya palapatin. Okay. Ayan. Kung napansin ninyo, ayan. So, medyo malapad yung kawali natin. Anyway, kahit naman hindi niyo no masyadong palapadin lahat kasi masyadong malaki itong kawali natin, pwede naman konting maliit na size lang kasi pag masyado namang malapad, eh ano, malaki na masyado. Kasi super laki kasi nung ating kawali. Pang crepe talaga itong ginagamit natin. So, ayan. So, habang inaantay nyo siyang maluto, pwede <clears throat> muna kayong uminom ng kape. Ayan. Kung napansin ninyo, naluto na yung ano, kasi yung butas kasi, eh, dinagdagan ko kasi siya. Ayan. So, yung ating dough is luluto na siya, di ba? Ayan. Ayan na. Ayan na siya, suki, okay. So, ayan. Antayin lang natin konti itong ano, maluto siya. And then, saka na natin siya ilalagay. Or, we can turn over para maluto yung ating kabilang side. And then, saka na natin ilalagay yung ating palaman. Okay.
So, ito yung ating dough. Ngayon, maglalagay lang ako ng chicken turkey. Okay? Kasi meron kasi akong turkey sa ref. So, ito na lang din yung lalagay ko for ating breakfast for today. Okay? So, dahan-dahan lang kasi mainit talaga yan. And then, saka na natin siya i-fold. Okay? Sa pag-fold, dahil napaso nga ako, ganyan lang siya. Okay? Ayan. Okay. So, since ito luto na, pwede na natin siyang tanggalin. Ayan. Ngayon naman, lalagyan na natin yung ating second na dough. So, ilagay na natin lahat. Ayan. Kasi yan naman ang last na. Dalawang piraso lang naman yung gagawin natin. And then, i-ano lang natin doon sa dulo para naman ma-cover up yung buong kawali natin. Yan. And then, antayin lang natin siyang maluto. Okay. Antayin natin siyang maluto. Ngayon, kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to click subscribe, like, and share. Ayan, malalaman naman ninyo kapag ka nagganitong kulay na siya, yung ating dough, ibig sabihin, luto na yan. Okay? Pero since mahina lang kasi yung ating apoy, antayin lang natin siya na maluto. Okay? Huwag niyo siyang lakasan ng apoy kasi masusunog yung ating bread. Okay? So nakita ninyo, di ba, nag-iba na yung kulay niya. Ayan. Ito, nag-iba na siya. Ayan, ito na lang. Okay? Kasi yung ating kawali is malapad. So, pwede nyong i-move kung saan yung apoy para maluto yung ating bread or yung ating wrapper or whatever yung tawag ninyo. Okay? So, kung napapansin ninyo, may mga konti-konti pang mga buo-buo yung powder, yung flour. Anyway, okay lang naman yan kasi flour lang naman din yan. Maluluto din naman yan. Okay? So, kung meron kayong panghalo na ano, mas maganda. Pero mas maganda din leave nyo siya ng 1 hour para talagang totally ma-dissolve talaga lahat ng mga flour. Pero kung nagmamadali naman kayo dahil nga kagigising lang ninyo and gusto niyo nang magkape, pwede naman ng ganyan yung gagawin ninyo.
Huwag nyo na masyadong pantayin, okay? So, titignan ninyo kung pwede na siyang baliktarin. Ayan, okay. So, pwede na siya. Pwede nyo baliktarin, pwede nyo namang hindi na lang. Okay? Pero para sa akin, mas gusto ko talagang baliktarin para mas maluto talaga yung ating bread. Okay? And then, pag binaliktad na, saka na kayo maglalagay ng palaman. Okay? Ayan. So, ayan, kung napapansin ninyo, ito yung ating dough. Okay? 'Di ba? Ang lambot niya, oh. Oh. 'Di ba? So, ang sarap niya tingnan, guys. Yan, pinakita ko sa inyo habang i-ano na natin to. Flip, i-wrap na natin. Ayan. Mainit ha, dahan-dahan lang kasi sobrang init talaga. And then, yan. And then, ganyan. Okay. So, ito yung ating bread for today. Okay. Ngayon, kung nagustuhan niyo yung aking channel, please don't forget to click subscribe, like, and share. Ayan guys, super sarap. So, ito guys, yung aking kape. Okay. Tikman na natin yung ating ginawa. Ayan. Ang sarap. Ang lambot ng bread niya. Ang sarap niya guys. Pwede niyong gawin ito sa bahay niyo. Ayan guys, kung di pa nakapag-subscribe, don't forget to click subscribe, like, and share. Thank you for watching. Stay safe. God bless everyone.